Hanap ko na naman tong Wowowin jacket ko. Kaya ito ang top 3 ko na mga sagot sa bigyan ng jacket segment. Opinion ko lang naman, wag kayong ano dyan. Number 3. Sa Philippine history, ilang pangulo na ang may apelyido na nagsisimula sa letter A? Ang sagot nila, tatlo. Arroyo, Aguinaldo, Amolo. Tapos, nung pinaulit sa kanila ni Kuya Will, ang sabi nila, Arroyo, Aquino, Aguinaldo, A-Rap. That's it. Kaya siya number 3. A-Rap. Ang witty. Number 2, sa grammar, kung ang adjective ay pang-uri, ano naman ang verb? Lagi ko tong nire-reference. So, ang sagot ni Kuya ay, nung una di niya alam. So, ginaide siya ni Kuya Will kasi gusto niyang manalo si Kuya na gas boy. So, sabi, P-A-N-D. Sabi ni Kuya, pandesal. Dapat ganun yung pagkasabi. Pandesal. May hinga. Okay. Pag sinasabi ko yung pandesal in normal life, it's always pandesal. At ang number 1, si ate, sa katanungang sa history, si Neil Armstrong ang unang tao na nakatapak-tapak sa anong lugar. Ganun yung binasa. Ang madaming references, Neil Armstrong, nakatapak-tapak, anong lugar? At ang sagot niya, ang very iconic, tae ng kalabaw.